Para ma-achieve yung target na yun. So guys, pag-usapan naman natin ngayon ang kahalagahan ng exercise. Base sa pag-aaral, maaaring bumaba ang inyong blood pressure ng four to nine millimeters mercury kapag kayo ay nag-exercise ng thirty minutes a day or five to seven days a week. Hindi po natin kailangan magbuhat ng mabigat sa gym. Yung simpleng paglalakad na mabilis for thirty minutes kada exercise session ay sapat na. Ang mahalaga ay magawa natin ito ng madalas. So guys, pagdating naman sa bisyo, kapag kayo po ay naglimit ng hindi susobra sa dalawang alak sa isang araw kapag kayo po ay lalaki, at uh, sa babae naman ay isang bote ng alak sa isang araw, ay maaari po bumaba ang inyong blood pressure ng two hanggang four millimeters mercury. Pagdating naman sa pagtigil ng paninigarilyo, kapag kayo po ay tumigil ay maaaring tumaas ng kaunti ang inyong blood pressure. Pero over the long run, magiging normal po ito at mababa din. Ang mahalaga po dyan ay tumigil tayo sa paninigarilyo dahil isa po itong risk factor or isa sa mga nagdudulot ng atake sa puso at iba pang mga sakit. Sa usapang diet naman po, ang ginagamit na diet para magpababa ng blood pressure ay ang DASH diet. Ang ibig sabihin po niyan ay Dietary Approach to Stop Hypertension. Kapag tayo po ay nagamit ng DASH diet, maaaring bumaba ang ating B P ng eight to fifteen millimeters mercury. Ang DASH diet ay isang diet na marami sa gulay, prutas, isda, mani, at kaunti sa matatamis, maalat, matataba, mga processed foods, delata, at mga fast food. Para mas maintindihan nyo ang DASH diet ay maglalagay po ako ng link sa video ni Doc Willie Ong about sa topic na ito at maglalagay din ako ng isang P D F file kung saan nakalagay doon yung mga putaheng Pinoy na safe para sa ating DASH diet. So, pang-apat na dapat malaman nyo about high blood pressure ay sa paggamot nito. Pag-uusapan natin kung bakit nga ba iba't iba yung mga gamot sa high blood, ano yung the best para sa inyo, ano yung mga side effects ng mga gamot na ito, at ano yung gagawin nyo para aksyonan itong mga side effects. Pagdating sa gamutan ng high blood, iba't ibang sitwasyon, iba't iba rin po yung gamot na ibinibigay. Kadalasan ay nagsisimula sila sa lifestyle changes at kung hindi madala ay magbibigay sila ng isang gamot na mababa ang milligram. Tataasan ang milligram nito at magdadagdag ng iba base kung gaano kontrolado ang inyong B P at kung may iba pa kayong sakit. Yung best po na gamot para sa high blood ay depende po sa usapan nyo ng inyong doktor kasi maaari po yung mag-iba-iba base sa inyong mga kondisyon. Halimbawa, ang nire-reseta nila sa isolated systolic hypertension or yung high blood kung saan yung sa taas na numero lang yung mataas at yung sa baba naman ay normal ay mga sumusunod. Mga gamot na nagtatapos sa thiazide tulad ng hydrochlorothiazide, pril katulad ng captopril, mga dipin tulad ng amlodipine. Pag meron po tayo sakit tulad ng diabetes or chronic kidney disease, madalas po sila nabibigay ng gamot na nagtatapos sa pril katulad po ng captopril at enalapril. Maaari din po sila magbigay ng gamot na nagtatapos sa sartan tulad ng losartan. Pag nakaranas ng stroke, ibinibigay yung mga nagtatapos sa pril, sartan at I D tulad ng hydrochlorothiazide.
Pag nakaranas naman ng atake sa puso, yung binibigay ay yung mga nagtatapos sa olol tulad ng metoprolol, yung mga nagtatapos sa pril at sa sartan. Pag buntis naman, pwede po yung methyldopa or hydralazine. Pag masyadong mataas naman ang B P sa ospital, ay nagbibigay sila ng clonidine para babaan ito ng dahan-dahan. Pag hindi kaya ng clonidine, maaari sila magbigay ng mga gamot na ini-inject sa dugo. Kasama na po dyan yung labetalol, nicardipine o nitroprusside. Eh, kailan naman po iniinom yung gamot para sa high blood? Base po sa mga pag-aaral, ang pag-inom ng gamot sa gabi ay maaari makaiwas or magpababa ng mga tsansa na magkakaroon tayo ng stroke or atake sa puso tuwing madaling araw. Pwede rin po siya sa umaga inumin. Ang mahalaga po dito ay consistent tayo sa oras ng pag-inom at iniinom po natin siya kada araw. Eh sir, pwede po bang itigil yung pag-inom ng ating mga gamot para sa high blood? Well, depende po yan sa pagkontrol ng inyong blood pressure. Kapag kayo po ay mananatiling kontrolado ang blood pressure at napag-usapan niyo ng inyong doktor, maaari pong bawasan yung mga gamot ninyo or itigil sila. Ang mahalaga po dyan is nakakontrol siya ng maayos ng mga lifestyle changes. Pag-usapan naman natin yung mga common side effects ng mga gamot para sa high blood at paano sila aaksyonan. Karamihan po sa gamot na ginagamit para sa high blood ay maaaring magdulot ng pagkahilo. Dahil po yan bumababa yung pressure na daloy ng dugo sa ating utak. Kaya kapag kayo po ay nagsimula ng maggamot or tinaasan ang milligram ng inyong gamot or nagdagdag sila ng ibang gamot, dahan-dahan lang po kayo sa pagkilos. Ibig sabihin, huwag po kayong bigla na lang tatayo kapag kayo ay nakaupo or kapag kayo ay nakahiga. So dahan-dahan lang po sa pagkilos. Maliban dyan, para mabawasan yung pagkahilo, siguraduhin po natin na umiinom tayo ng tamang tubig. So usually seven to eight glasses sa isang araw ay sapat na. Yung mga gamot po na nagtatapos sa pril tulad ng enalapril, captopril at lisinopril, maaari po silang magdulot ng dry cough or yung ubo na walang plema. Kapag nakaranas po kayo nito, sabihin po sa inyong doktor para mapalitan siya ng ibang gamot. Ganon din po kapag nakaranas kayo ng pamamaga ng inyong labi, ng inyong mata or dila. Kapag kayo po ay nahirapan huminga, kapag nag-take kayo ng gamot na to, dapat po itigil niyo na yung pag-inom at pumunta kayo sa ospital para magpagamot. Maliban dyan, maaari din po tumaas yung potassium sa ating dugo. Kaya kapag kayo ay nagagamot ng mga to, dapat po meron tayong regular blood check para makita ang inyong potassium levels. Sa mga gamot naman na nagtatapos sa sartan tulad ng losartan, candesartan at valsartan, maaari tumaas yung inyong potassium kaya parehas sa mga nagtatapos sa pril, kailangan din yung regular check ng ating potassium level sa dugo. Sa mga gamot naman na nagtatapos sa olol, tulad ng metoprolol, bisoprolol at atenolol, may tatlong side effects po na dapat kayo maging aware. Una dyan is yung capacity nito na mag-cause ng hika. So kapag kayo po ay originally may hika tas nakaramdam kayo ng hirap sa paghinga, stop niyo po ang gamot na to at sabihin niyo ang inyong doktor.
Pangalawang side effect naman ay ang panghihina. Para ma-address ito, ang recommendation ko po ay mas mag-exercise kayo ng mas madalas. Pangatlong side effect naman ay ang pagkakaroon ng erectile dysfunction. Kapag kayo po ay nakaranas na hirap sa pagtigas ng ari, i-stop niyo po ang gamot na to at sabihan po ang inyong doktor. Sa mga gamot naman na nagtatapos sa dipin, tulad ng felodipine, amlodipine at nifedipine, maaari po kayong makaranas ng pamamaga ng inyong gums o ng inyong paa. Kaya pag nagtitake kayo ng mga gamot na to, dapat kayong magtutoothbrush at nagpo-floss para maiwasan siya. At pag namaga naman ng inyong paa, ah, dapat sabihin niyo ang inyong doktor para ilipat kayo sa ibang gamot o babaan ang milligram. So guys, pagdating naman sa mga gamot na nagtatapos sa I D tulad ng furosemide at hydrochlorothiazide, maaari po itong magdulot ng uh, mas madalas na pag-ihi. Kaya kung ayaw po natin na maihi sa gabi, ay sa umaga po natin inumin ang mga gamot na to. Maliban dyan, bawasan na po natin ang pag-inom ng tubig sa gabi. Mga ibang bagay na dapat malaman nyo about high blood pressure ay yung mga haka-haka about dito. Number one, pineapple juice. Maaari nga bang magpababa ng blood pressure? Wala po tayong pag-aaral na nagsasabi na ang tanging pag-inom ng pineapple juice ay makakababa ng ating B P. Pero hindi naman po masama kung siya ay inumin. Ang importante ay hindi siya matamis at isasabay siya sa ating DASH diet. Pero guys, meron talagang juice na maaaring magpababa ng ating blood pressure. Yan yung tinatawag na beetroot juice. Base sa pag-aaral, maaaring bumaba ang ating B P ng three point five over one point three millimeters mercury kapag uminom tayo nito ng madalas. Pangalawa, ampalaya. Ang ampalaya po ay maaaring magpababa ng ating blood sugar at healthy po siya sa ating katawan. Pero kapag ampalaya lang ay hindi po siya magpapababa ng ating blood pressure. Pangatlo ay saging. Ang saging po ay may potassium at uh, maganda po yung potassium para sa may mga high blood. Pero yung tanging pagkain ng saging ay hindi po makakababa ng ating B P. Number four, bawang. Base po sa pag-aaral, ang mga supplements na gawa sa bawang ay maaaring magpababa ng ating blood pressure ng eight over five millimeters mercury. Panglima, malunggay. Ang malunggay po, base rin sa pag-aaral, ay maaari ding magpababa ng ating blood pressure dahil mayaman ito sa potassium at dinadilate or pinapaluwagan nito ang ating mga ugat. Maraming salamat sa panonood. Uh, huwag niyo pong kalimutan mag-like kapag kayo po ay natutunan at i-share niyo na din sa kilala niyo merong high blood. Baka po pwede niyo i-click yung subscribe button at yung notification bell para po makasuporta sa aking channel at sa mga future videos na i-release ko. Thank you so much. Mabuhay po kayo at ang puso ninyo. Bye-bye!